Amen. Maganda, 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 magandang, magandang araw po sa inyo lahat mga kalakbay. Isa na naman pong araw na punong-puno ng pagpapala na galing sa ating Panginoon at isang maghapong mararamdaman po natin ang kanyang patnubay at gabay at mararamdaman natin ang init ng pag-ibig ng Diyos. Yan po ang ating panalangin at pagbati para po sa araw na ito. Amen po ba? Amen. Yan, ngayon po araw ng araw, ah, araw. Araw ng Martes. Yan, Terrific Tuesday. At uh, gamit ko po yung aking inside voice kasi nasa ano po ako, nasa private lounge. Bawal daw masyado maingay. <laughs> Ayan, pa- pero ako pa rin po kasama nyo ngayon sa ang inyong kalakbay sa pagninilay na si Kuya R J. Ayan, samahan nyo po ako, sabay tayo magnilay patungkol sa salita ng Diyos kung paano tayo gagabay ng ating Panginoon para sa buong araw na ito. Pero bago po tayo magsimula sa ating programa, sama-sama po muna natin dasalin ang ating novena to God's love. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved, I'm God's servant, I'm God's powerful champion, and because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Amen. Ayan. So nakikita nyo may sumisigaw ng ano, no? Boarding on boarding. Kasi po, mamaya explain ko na lang. <laughs> Ang ating pong pagninilayan ay mula po sa Ebanghelyo ni San Mateo. At sabi po dito, at si Jacob at si Joseph na asawa ni Mary, si Mary ang nanay ni Jesus na tinatawag na Christ. Ganito ang nangyari nung pinanganak si Jesus Christ. Nakatakda ng magpakasal ang nanay niyang si Mary kay Joseph. Pero bago pa sila magsama, nalamang buntis ni Mary, si Mary, dahil sa kapangyarihan ng Holy Spirit. Mabuting tao si Joseph at ayaw niyang mapahiya si Mary. So binalak niyang hiwalayan si Mary ng palihim. Habang pinag-iisipan ito ni Joseph, nagpakita sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi ng anghel sa kanya, Joseph, anak ni David, huwag kang matakot na pakasalan si Mary. Nagbuntis siya dahil sa kapangyarihan ng Holy Spirit. Magkakaanak siya ng isang batang lalaki at Jesus ang ipapangalan mo sa kanya dahil ililigtas niya sa kasalanan ang mga kababayan niya. Pagkagising ni Joseph, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon at pinakasalan niya si Mary. Yan. Amen. Lord God, we pray today that you allow us to hear your message despite of the noises around us, that we may be able to, to click on this message and live this message and be, be able to feel your presence today. And we claim all this in Jesus' name. Amen. Alam niyo mga kapatid, ano, may, meron kasing dalawang Bible verse for today. It's Feast of Saint Joseph, di ba? Pero pinili ko po itong galing kay San Mateo. Bakit? Ito yung part kasi na ano, na Na that there's a big decision na kailangan gawin si Joseph. Imagine, di ba? Nalaman niyang buntis si Mary, si Mama Mary. Tapos anong iniisip na gawin? Ang iniisip niyang gawin eh, hiwalayan para hindi mapahiya si Mary. Pero anong ginawa niya? Sige nga, kung hindi ko alam kung, kung mapo-point out nyo. Ang ginawa niya ay natulog. <laughs> Imagine, natulog. So what am I trying to say here? Baka mamaya kasi may mga big decisions ka na kailangan mong gawin. At minsan yung big decision na to, dahil sa maybe pressure or maybe uh, uh, time-bounded, di ba? Hindi ka tuloy nakakapag-decide ng tama. Ano tuloy ginagawa mo? Mm, mm, decide, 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 decide. Agad, agad. Di ba? So ngayon, bakit di natin gayahin si Joseph? Di ba? Big decision. Big decision yun. Ha? Imagine, hihiwalayan. Naisip niya, hiwalayan ko na lang si Mary para di siya mapahiya. That, that's a big decision. Anong ginawa niya? Natulog. At sa pagpapahinga, anong nangyari? Nagpakita sa kanya ang isang anghel. Diba? Kinausap siya ng Panginoon sa pamamagitan ng isang anghel. In one way or another, mga kapatid, mga kalakbay, there are things in our life that we need to make big decisions. All we need to do is take a breather. Pause. Pahinga. Don't let emotions drive your decisions. Di ba? Minsan kasi kapag heightened yung, yung emotions, talagang pam, decision ka agad. Kapag sobrang saya, kapag sobrang lungkot, nagde-desisyon. Yeah, sabi nga nila, don't base your decision on your emotion. Kaya kapag ganyan ang nangyari, mm, pause, take a breather, and allow the Lord to speak to you. May malaking desisyon ka ba kailangan gawin ngayon? Maaaring sa buhay, sa relasyon, sa trabaho, sa negosyo, di ba? Kung ano man yan, pause, take a breather, and allow the Lord to speak to you today. Allow the Lord to tell you what needs to be done. Kung ano yung kailangan gawin, ha? Minsan kasi ito yun, ano? Yung kailangan gawin, maaaring hindi naaayon sa gusto mong gawin. So, sino ang susundin mo? Yun talaga ang free will, eh. Di ba? Yun yung regalo ng Panginoon sa atin. Nasa sayo pa rin. Pero sasabihin sa'yo ng Panginoon, anong kailangan mong gawin? Ang tanong, gagawin mo ba kung ano yung sinabi ng Panginoon sa'yo na kailangan mong gawin o susundin mo pa rin yung gusto mong gawin? Ang dami mong iisipin, ano? <laughs> Ayan. Pero kahit, katulad nga ni Saint Joseph, baka kailangan mo lang itulog panandali and let the Lord speak to you from the bottom of your heart and allow you to decide and do what needs to be done. Amen? Let's pray. Father in heaven, today, baka marami kaming bagabag o desisyon na kailangan namin gawin sa buhay. Ang lalaking desisyon.
Lord, baka ngayon, Lord, sa aming pagpapahinga, sa aming pagbabakasyon, <laughs> sa aming pagtulog, naway marinig namin ang tinig mo at magawa namin ang mga dapat gawin sa mga desisyon na ito. Lord, naniniwala kami na kapag narinig namin yung at nagawa namin yung dapat namin gawin, sigurado naman po, Lord, i-bless mo kami. At kapag bless mo kami, S L O, hindi na S L U, Lord. Siksik, liglig, at overflowing. <laughs> Overflowing. And Lord, salamat. Salamat, Lord, sa patuloy na pagsubaybay, patuloy na pagsuporta, patuloy na pag, pag-bless sa amin. At Lord God, today we ask for your Holy Spirit to be upon us. And we're claiming, O Lord God, this today by your grace and for your glory. In Jesus' name, amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ayan, panahon na naman po namin pansamantalang pamamaalam sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, patuloy na pag-like, share, and notify, yan, pag-follow. Yan, kindly share po ha, para at least yung mga kaibigan nyo ma-bless din sana. Kung may reflection ka, paki-comment naman. Comment, comment, di ba? Comment, yan, para at least kami din po ay ma-bless ng inyong reflection. Maraming maraming salamat po ulit. God bless you. Continue shining as a light because believe it or not, you are a blessing. God bless. Bye!